Guys, andito ulit ako ngayon sa Laguna. Nagbiyahe po ako galing Bicol. 8 hours po ako guys nagbiyahe. Umalis ako doon ay alas 7 ng gabi. Umaga na ako nakarating dito sa Laguna. Bumalik po ako guys dito sa trabaho. Nag-clearance lang po ako. Nag-file po ako ng resignation letter. Ayan, natapos na po ako guys. Nag-idlip lang ako ng konti pagdating sa boarding house. Pagkatapos bumalik na ulit ako pumunta na ako ng trabaho. Ayan, naglalakad na po ako guys. Tapos na ako magpa-clearance. Sasakay ako ng tricycle. Ayan, nakalabas na po ako guys ng gate 1. Gate 1 ng Science Park 1. Science Park 1, Cabuyao, Laguna. Ayan, ngayon po guys, nandito na ako sa terminal ng Turbina. Ayan, nasa terminal ng Superline dito sa Turbina. Ayan po. Oh. Gatay pa po ako guys ng bus pauwi ng Bicol. Ayan, balikan lang. Kanina lang akong umaga dumating dito sa Laguna, tapos pagkalakad ng clearance ay pabalik na ulit ng Bicol. Ayan po guys, oh, nandito ako sa gilid ng kalsada. Paantay ng bus. Nakakalungkot po guys mag resign sa trabaho, kaya lang kailangan. Ayan. Ayan guys, so ang daming dumadaan na bus, iba't ibang klase ng bus yung dumadaan dito. Superline po ang sinasakyan ko. Ayan oh, may mga bus. Sa kabila papunta ng Alabang, Cubao. Tapos yung dito sa kabila ay papunta ng Bicol. Central Plaza. Ayan guys, nandito na po ako guys sa Daet. Ayan, nasa SM Daet. Sa Bicol na ulit.